Magandang hapon sa inyong lahat mga ka-farmers. So from Luzon, Visayas at Mindanao, uh, pati sa abroad at sa ibang bansa, sa lahat ng mga subscriber ko, mga bagong viewers or mga viewers, mga commentator at sharer, uh, sa ating lahat, no, sa napakagandang hapon po sa ating lahat. So sa mga baguhan at hindi pa nakakilala sa akin, uh, ako po pala no, si Jezrel Palacio Carreon, isang farmer hero ng S W Seeds na sa ngayon ay lilipat ng ibang lugar kung saan uh, nasa area po tayo ng Batangas sa Maybawan. So ngayon mga kapwa ko ka-farmers, share ko lang po sa inyo yung kamates natin, thirteen days na sa ngayon, no? So ito na po ang ating thirteen days. Naitanim natin to sa uh, June twenty-six. Okay, so thirteen days, yun ang talong natin ay fourteen days. Then yung ampalaya natin mga kapwa ko ka-farmer sa likuran ay seventeen days. So nagsisimula na po silang, uh, kung tingnan natin, mapapansin na natin, meron na silang mga maliliit na mga bulaklak or mga maliliit na bunga yung ampalaya. So ito na po sila, kung tingnan natin, no, makikita natin sa kanilang talbos, may mga maliliit na, na mapapansin natin. Kung tawagin, uh, siguro sa mga susunod na linggo, baka bubuka na yung mga bulaklak ng kamates. So ang variety po ng kamates natin mga kapwa ko ka-farmers, ito po ang Diamante Max F one, no, ng S W Seeds Company, na matagal na po nating nasusubukan na maganda po sila, no, sa, lalo na sa bunga, malalaki, tapos makinis, matagal sa market. So yun po ang kagandahan sa variety na Diamante Max F one. Pati yung talong, no, ang variety po ng talong, ito po ang Calixto F one na kaya din sa aabot ng four to five days, no, sa market. Hindi din siya kagaya ng ibang variety na three to, uh, two to three days lang, medyo lambot na. So yun ang kagandahan sa Calixto F one ng S W Seeds. So ulitin ko, yung variety ng ampalaya na magkasabay nating itanim, Galaxy Max F one at saka Mestiza. Then yung talong natin ay Calixto at saka yung kamatis natin ay Diamante Max F one. So abangan nyo ang pagtatanim natin ng sili, sitaw at saka kalabasa. Okay, so yun lang po mga kapwa ko ka-farmer. Sana po uh, kung may tanong man kayo o ano man ang ipapagawa nyo sa akin, uh, pakilagay lang po sa ating chat box section. Okay. So abangan nyo, no, uh, mag-share ko sa protocol or guide sa kamates kasi may nag-request na sa fertilizer guide sa kamates. Okay, sa talong meron naman tayo at saka sa ampalaya. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang siguro. Maraming salamat po sa inyo. Uh, kita-kits tayo sa, no, sa susunod nating video. Okay, bye-bye po.